Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon araw, isang malaking balita ang ating pag-uusapan tungkol sa modernisasyon ng Philippine Navy. Nakita na sa Hyundai Heavy Industries Shipyard sa Ulsan, South Korea ang isa sa pinakaabangan na barko ng ating hukbong dagat, ang Rajah Sulayman-class Offshore Patrol Vessel o OPV. Ayon mismo sa MaxDefense Philippines, spotted na ng isang community member ang barkong ito, at malaki ang posibilidad na ito ang magiging unang barko sa klase, ang BRP Rajah Sulayman, 20. At ayon sa impormasyon, inaasahang maihahatid ito sa Pilipinas ngayong taon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng proyektong ito, ang kontrata para sa anim na Rajah Sulayman-class OPVs ay nilagdaan noong 2022. Ang Hyundai Heavy Industries, na isa sa pinakamalaking shipbuilder sa buong mundo, ang napiling gumawa ng mga barko. Ang pangunahing layunin ng proyektong ito ay mapalakas ang kakayahan ng Philippine Navy na magsagawa ng maritime patrol, surveillance, at interdiction operations. Mahalaga ito lalo na sa West Philippine Sea, kung saan patuloy na nagkakaroon ng tensyon at panghihimasok mula sa ibang bansa. Kung iisa-isahin natin ang features ng barkong ito, makikita na malayo ang agwat kumpara sa mga luma nating assets. Ang Rajah Sulayman class ay nakabase sa HDP 2200 design ng Hyundai. May haba itong halos 94.4 meters, may lapad o beam na 14.3 meters, at displacement na nasa 2,400 tons. Dahil dito, kaya nitong maglayag ng malayo at manatili sa dagat ng matagal na panahon. Mayroon itong Oto Melara 76mm Super Rapid Gun bilang pangunahing sandata, dagdag pa ang mga 30mm autocannons at machine guns para sa depensa. May flight deck din ito para sa helicopter at unmanned aerial vehicles o UAVs, na magbibigay sa Navy ng mas malawak na surveillance at operational capability. Sa kasalukuyan, kulang pa rin ang Philippine Navy pagdating sa offshore patrol capability. Mayroon tayong tatlong Del Pilar-class frigates na dating Hamilton-class cutters ng US Coast Guard, pero limitado pa rin ang bilang kumpara sa lawak ng ating Exclusive Economic Zone o EEZ.
Kaya napakahalaga ng anim na bagong OPVs na ito. Hindi lamang nila mapapalakas ang ating maritime presence, kundi makakapagbigay din sila ng deterrence laban sa illegal fishing, smuggling, at lalo na sa harassment ng mga foreign vessels. Sa mga larawang lumabas mula sa Ulsan, makikita na halos kumpleto na ang unang Rajah Sulayman-class OPV. Fully painted na ito sa kulay gray na karaniwang gamit ng Philippine Navy, at nasa advanced fitting out stage na. Posibleng simulan na ang sea trials nito sa loob ng mga susunod na buwan, bago tuluyang ma-deliver sa Pilipinas. Kapag dumating na ito, magsisimula na rin ang mas malawak na integration training ng mga crew at pagsasanay sa paggamit ng mga bagong sistema ng barko. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na delivery ng barko, kundi pati na rin sa proseso ng pagtuturo at pagpapatibay ng kakayahan ng ating mga tauhan upang masulit ang modernong teknolohiya na dala ng Rajah Sulayman-class. Mahalaga ring banggitin na ang mga barkong ito ay may disenyo para sa upgradability, ibig sabihin, may puwang at espasyo para sa future weapon systems at mas advanced na sensors kung gugustuhin ng Pilipinas sa hinaharap. Sa ganitong paraan, hindi sila madaling ma-outdate at masisiguro na makakasabay ang Philippine Navy sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya sa larangan ng naval warfare. Sa kabuuan, ang pagdating ng Rajah Sulayman-class OPV ay hindi lamang isang karagdagang asset, kundi isa ring matibay na pundasyon ng pangmatagalang plano para sa mas modernisado at mas matatag na hukbong dagat ng bansa. Kung ito nga ang BRP Rajah Sulayman, 20, magiging simbolo ito ng bagong yugto para sa Philippine Navy. Tandaan natin, si Rajah Sulayman ay isang makasaysayang lider ng Maynila noong panahon bago dumating ang mga Kastila. Siya ay naging simbolo ng tapang at paglaban para sa kalayaan. Ang paggamit ng kanyang pangalan para sa bagong klase ng OPVs ay napakalalim ng kahulugan, dahil tulad ng kanyang paglaban, ang mga barkong ito ay magsisilbing depensa ng ating karagatan at pambansang soberenya. Kung timing din ang pag-uusapan, napakaakma ng pagdating ng mga barkong ito. Sa kasalukuyan, halos linggo-linggo may balitang harassment at panggigipit sa West Philippine Sea, partikular na sa Ayungin Shoal. Ang pagkakaroon ng mas modernong OPVs ay hindi lang tactical upgrade kundi strategic statement na rin. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay seryosong nag-i-invest para ipagtanggol ang ating karapatan. Bagamat hindi kasing heavily armed ng mga frigates, napaka-versatile ng OPVs. Maaari silang gamitin sa iba't ibang misyon, humanitarian assistance, disaster response, maritime law enforcement, search and rescue, at regular presence missions.
Sa madaling salita, magiging workhorse sila ng ating Navy. Kung ikukumpara natin sa mga luma nating patrol craft at auxiliary vessels, ibang-iba na talaga ang Rajah Sulayman class. Moderno ang disenyo, may mas mataas na survivability, at mas advanced ang sensors at communication systems. Hindi na lang sila simpleng patrol craft, kundi credible offshore patrol vessels na kayang mag-operate sa high seas at makipagsabayan sa mga modernong navy sa Asia. Isa pang dapat tingnan ay ang delivery schedule. Kung maihahatid nga ang unang barko ngayong taon, malaki ang posibilidad na taon-taon ay makakatanggap ang Navy ng isa o dalawa pang OPVs mula Hyundai hanggang makumpleto ang anim. Sa loob ng ilang taon, masisiguro na mas magiging malakas ang backbone ng ating Navy pagdating sa patrol missions. Kaya masasabi natin na ang spotting ng unang Rajah Sulayman-class OPV sa Hyundai Shipyard ay hindi lang simpleng balita. Isa itong milestone sa Philippine Navy modernization. Pinapakita nito na unti-unting natutupad ang matagal na nating pangarap na magkaroon ng modernong hukbong dagat. At higit sa lahat, ipinapakita nito na seryoso ang ating pamahalaan at sandatahang lakas sa pagtugon sa mga hamon ng seguridad sa karagatan. Sa mga susunod na buwan, inaasahan natin na makikita ang sea trials ng barkong ito. At kapag dumating na ito sa Pilipinas, tiyak na magiging malaking selebrasyon para sa Navy at sa buong bansa. Opisyal na itong magiging bahagi ng ating puwersa pandagat at magsisimula ng bagong kabanata ng modernisasyon. Sa pagtatapos, ang Rajah Sulayman-class OPVs ay hindi lang dagdag na barko. Sila ay simbolo ng tapang, modernisasyon, at determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang ating karapatan sa karagatan. Ngayong nakita na natin ang unang barko sa South Korea, malapit na nating salubungin ang bagong tagapagtanggol ng bayan, handa para sa serbisyo, handa para sa laban, at handa para sa kinabukasan.